<coughs> Nak, naglain akong kuto-kuto, anak. Mm. Nisuol akong hyper, anak. <coughs> Nisuol akong hyper. Oo. Nisuol akong hyper, anak. Puppy. Anak. Puppy, anak. Di ka maluoy ni mama. <coughs> Ha? Hmm? Di ka maluoy ni mama, anak? Ha? Ayan po guys, uh, dito na po kami sa loob ng bahay guys. Kasi ano, pakakainin ko na po si Puppy. <clears throat> So mayroon, mayroon naman pong natirang ulam kahapon na chicken. So hindi po okay ang aking ano, kalusugan ngayon. So may dinaramdam po ako guys, inuubo, sinisipon, at yung balikat ko masakit mga palangga. <clears throat> So dito po kami sa loob ng bahay mga palangga. Yan. Ito po ang bahay namin. Simple lang po ang aking bahay guys kasi wala naman po akong ano, wala na po akong trabaho. Walang pambili ng ano. Dito na lang po ako nagtatrabaho sa social media. <clears throat> So yan po si Puppy. Naawa din sa akin mga palangga. So, magandang umaga. Magandang umaga sa ating lahat. Yan po, naririnig niyo po ba ang huni ng ibon? So, yun po ang palagi kong naririnig dito guys, yung huni ng ibon. Yun po ang nasa palaging nasa aking tainga. <laughs> Magandang umaga po sa ating lahat. Happy Tuesday. So, update ni Puppy dito sa loob ng bahay ngayong umaga. So, nagpahinga siya guys. At yan, pakakainin ko na po mamaya si Puppy. Yan, maraming maraming salamat sa inyong suporta mga palangga ko. I love you all. I love you all mga palangga. <clears throat> Yan po mga palangga. Hindi pa masyadong mainit ngayon guys. Kasi wala naman pong ano, wala pang init sa labas. Sana na po hindi na po uulan guys kasi ano, ang lakas ng ulan. Two days po ang lakas ng ulan mga palangga. <clears throat> Grabe. Yan po si Puppy. Naghihintay na lang po siya na aking pakakainin ngayong umaga. So ayan.
Mayroon naman po akong binili na ano, ulam ko ngayong umaga. Kasi si Papi hindi yan kakain masyado ng ano, ng gulay. Lalo na yung ano, yung uh, gulay na gumagapang, yung sitaw. Hindi po kakain si Papi niyan. <clears throat> Unawas at Charina ni Mudong gilakan ni Haris dong. <laughs> Papi. Gilakan ni Dudong Haris, Papi. Si Ate Charina ni mo. Anak! Papi! Gilakan ni Dudong Haris si Ate Charina ni mo anak. Wa ablihi. <laughs> Kay baw naman lak ng bataa guys. Yung ano, yung asawa ng kapatid ko guys. <laughs> Yan, palagi yung nagagalit sa kanyang anak dahil ah, kung sa Bisaya pa na mga palangga, badlungon. <laughs> Pero ganyan naman siguro yung mga bata. Kailangan po ng alalay. Yung proper teaching, yun po talaga. Bless ni Mama, bi. Mag-bless ta ni Mama sa. Mag-bless. Sige na, mag-bless ni Mama, mag-bless. Sige na, mag-bless. Mag-bless. Taga Santo sa akong gwapong anak nga nag-bless ni Mama, kabuutan sa anak. <laughs> Kabuutan ni Papi nag-bless. Nak no? Sakit ba kay ni kong abaga anak? Yan, thank you for watching guys. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong panonood.